Kapitana Mercy!
Kagawad Sally!
Oo, ang ganda niyo naman talaga.
Napadaan ka.
Oo, ang kakaganda po kasi kayo. Andiyan po si Kapitan Kupit, hinahanap po kayo.
Oo nga. Parang nasa labas si Kapitan Kupit. Init talaga ng dugo ko, Sally.
Bakit na naman, Kapitan Coops?
Hindi maganda yung ano, naging pag-uusap namin kanina ni Kapitana Mercy. Talagang may saltik din yata yung Kapitana na yun eh, no?
Pero ang ganda niya, no? Ang bait-bait kaya niya.
Nalaman mo naman mabait. Bakit? Doon ka na ba nakatira sa barangay nila?
Eh, ang bait niya magsalita eh.
Meron ako nararamdaman na hindi ka nais-nais dyan, Sally. Mga batang helmet, syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kang updated sa lahat ng mga inepalan sinasasaw namin ni Bicho Kapar. Ang gulo-gulo ni Kapitana Mercy, no, Bicho Kapar.
Ang bait kaya niya. Ganda-ganda niya.
Kayo masyado kayong naano sa physical, ah.
Maganda kaya siya, tsaka mabait.
Hindi mo ba nararamdaman, ha?
Oh.
Mukhang may ibang motibo yan si Kapitana Mercy. Nag-aano pa ng mga sasama. Nako, nako, ito mga muna, Bicho Cooper.
Mm.
Magre-react muna tayo sa bagong upload na TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno regarding nga sa pagtakbo ni Pastor Gibbs.
Oo nga eh.
Alam niyo mga kabatang helmet, ha? Nababasa ko yung mga comment nyo, ha? Doon sa dalawang videos na nilabas natin. About doon sa Australian interview, di ba, Bicho Cooper?
Mm.
Nakakaloka yung mga nagko-comment sa iba. Sabi na, ang galing, galing mo sumayaw.
Galing mo sumayaw. Galing.
Sa kaya doon yung magaling?
Magaling naman magsalita ah.
Ah? Pero in fairness talaga, mga kabatang helmet, no, pag pinakinggan mo, kasi nadadala nung ano eh, may something. May something eh.
Alam mo ikaw, wala ka naman din talagang bilib eh.
Sa sarili ko. Sa akin ka rin bilib sa sarili ko.
Oo.
<laughs> Charot. Hindi naman sa ganon. Kasi, Bicho Cooper, ilang beses ko pinanood yung mga videos na yon.
Mm.
Eh, yung inaasahan ko sana na marinig, hindi ko siya narinig. O sige, bigyan na natin ng benefit of the doubt dan baka nagulat, di ba? Baka hindi prepared kasi parang biglaan.
No.
Pero anyway, highway. Ganun talaga. O, diba? So, yung mga trolls sa comment section, mabuhay kayo!
Yeah.
Ang galing. Ang galing.
Ang galing niya sumayaw.
Sumayaw. Ay, ito muna mga kabatang helmet. Panoorin muna natin yung video ni Prof. Doc Cielo Magno regarding kay Pastor Gibbs!
So, tatakbo na rin pala si Quiboloy sa Senado. Ano ba yung Senado natin? Takbuhan ng mga may kaso? Nakaka-disappoint lang din po yung mga senador na nagtatanggol sa hindi niya pagpapakita sa hearing sa Senado. Alam niyo po, isa po itong insulto sa Senado bilang isang institusyon. Function po ng Senado ang mag-imbestiga at tingnan kung gaano ka-epektibo ang ating mga polisiya. 2021 pa po, nakasuhan na si Quiboloy sa United States tungkol sa human trafficking, smuggling, sex by force, fraud, coercion, sex trafficking of children. Samantalang sa Pilipinas po, 2024 lang nakasuhan, kaka-file lang ng DOJ. Hindi po ba nasa interest natin itanong kung bakit 2021 na flag na to sa United States, pero sa Pilipinas, 2024 pa lang at saka pa lang po nagkaso ang DOJ. Gaano nga po ba ka-epektibo ang ating mga batas sa pagmumonitor ng trafficking, abuse, smuggling, money laundering? I think these are legitimate questions na dapat sinasagot sa Senado, at kung ang subject niyan ay si Quiboloy, dapat po nag-a-attend siya. At tingin ko dapat ang responsibilidad ng mga senador ay i-protect ang integridad ng Senado. Ngayon, ang talagang nakapagtataka, ba't pinagtatanggol nila yung isang individual na hindi gumagalang at tumirespeto sa Senado bilang isang institusyon? Ganon po ba yon? Kaibigan na lang?
Jokopar,
Oh, alam mo hindi makaano yung sili mo.
may nilaga ba dyan?
<chuckles>
<laughs> Parang gusto ko lang tirisin to. Nakakaloka, no, mga kabatang helmet? Ano ba nangyayari sa bansang Pilipinas? Ito nga, napanood ko din sa Amerika, no? Mukhang maglalaban na naman daw si Biden tsaka si Donald Trump.
Mm.
Pero grabe, no? Tama na may mga sinabi ni Prof. Doc Cielo Magno doon sa kanyang statement regarding nga dyan sa pagtakbo ni Pastor Quibs. Pero kayo, mga kabatang helmet, nasa inyo kung gusto nyo ba? Gusto nyo pa ba? Diba?
Hmm.
Wala naman kasi di bang tinututulan or karapatan nyo yan na tumakbo, di ba, Bichugapar?
Mm.
Nasa ating ng mga Pilipino, sa mga kababayan natin dyan, kung pauupuin nyo ba? Yun yung tanong dun eh, pauupuin nyo ba? Pero, ha?
Oo naman. Oo.
Bakit? Dahil ba mapagod na nakatayo? Bigyan ng jacket yan!
Oo. <chuckles>
Pero ayun nga, mga kabatang helmet, ano ba nangyayari sa mundo? Ano bang gusto nyong mangyari sa bansang Pilipinas?
Alam mo kasi kilalang-kilala si Pastor Quibs.
O tapos, pag kilala, pwede nang tumakbo.
Oo.
Pwede nang iupo.
Wow.
Oo. Kasi alam mo 'yan yung ano, eh, kung ano yung nare-retain sa utak mo ba, yung naaalala mo. Eh, naaalala ko siya, sikat siya, o kagaya ni Binoy sikat, iboboto ko.
Sabagay, no? Si Mr. Robin Padilla, naging number 1 senator nga naman, di ba?
Boboto ko 'yan.
Ay, naku, mga kabatang helmet, mga kababayan.
Wow.
Siguro, maniniwala pa ako sa intensyon niya talaga na gusto niyang tumakbo o gusto niyang maging public servant if magpapakita siya sa hearing. Parang ngayon pa lang, patunayan mo na talaga yung intention mo. Kung sincere yan at talagang gusto mong maglingkod dahil ikaw nga ay appointed son of God, o, diba? Humarap ka muna sa hearing.
Ba't ako haharap?
Eh, di ba gusto mo nga tumakbo? Oh, abay dapat,
Hindi na, kasi ano 'yan, eh, paglabag sa karapatang pangtao ko, eh.
ano?
Ay! Alam niyo, minsan, ang hirap na lang mag-explain mga kabatang helmet. Minsan, ang hirap na lang ipaliwanag talaga.
Hindi man kailangang umapir dun eh. Walang ano, hindi korte yun. Hindi kailangang umapir dun.
Paano yung mga biktima?
Eh, paano naman ako?
Oh, bakit? Isa ka lang eh. Eh, paano yung mga maraming na biktima?
Hindi, puro kasinungalingan yun.
Ha?
Mm.
Paano yung hustisya para sa kanila?
Eh, paano naman ang hustisya niya?
Kaya nga patunayan mong malinis ka. Mag-appear ka.
Hindi na kailangan kasi wala namang kasalanan. Ako ang appointed son of God.
O di dapat magpakita ka doon kung wala ka talagang kasalanan para maging malinaw na ang lahat. Hirap isipin, ang hirap arukin nung mga eksplanasyon ng iba nating mga kababayan. May napanood pa ako na nagva-vlog yung babae.
Mm.
Hindi ko na talaga tinapos eh. Bakit ang hilig niyong mang-name calling? Kagaya ng, narinig ko nga, ano daw, Hontivirus. Oh, may respeto ka ba sa kapwa mo pag tinawag mo si Sen Risa na ganon? Asan yung respeto?
Eh, kasi virus naman talaga siya eh.
Ha? Asan?
Virus talaga siya.
Asan yung respeto?
Virus talaga siya.
Asan yung respeto?
Virus nga.
Ba? Asan yung respeto?
Virus nga.
Ay, ang kulit video ka pala.
Oh, di ba?
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi, asan doon yung respeto?
Bakit?
Diba?
Kailangan ba ng respeto?
Eh, di ba nga, nagpipreach kayo ng salita ng Diyos?
Eh, hindi nga kasi. Masyado siyang maraming sinasabi.
O, di ba nagpipreach kayo ng salita ng Diyos? Hindi dapat sinasabuhay niyo yon. O, doon sa mga name calling na yon.
O, eh, marami siya. Sinisiraan niya yung appointed son of God.
Yung pag-name calling, videographer, kabastusan yon. And,
Bakit? Kabastusan naman din ang ginawa nila kay Quiboloy, ah.
ang binabastos mo, videographer, ay isang opisyal ng gobyerno.
Virus talaga siya.
O, tignan mo. Yan ang nanonormalize sa mga kababayan natin, mga kabatang helmet. So, nasa inyo na yun kung gusto nyo pang manormalize yung ganyang thinking, yung ganyang action, nakakahiya.
Bakit nga ba nagiging normal yung name calling?
Kasi ginagawa nyong normal.
Halimbawa,
Kasi, ay nako.
oh, si Senator Risa Hontiveros, ginawang Hontivirus.
Oh.
Kasi, yung issue, inilalayo nila doon sa issue.
Yes.
Ngayon, inaatake nila yung personalidad mismo, kung anong itsura ng tao, kung ano yung pangalan.
Oh, kagaya, diba? Yung kay VP Leni, Leni Lutang, Leni Lugaw.
Oo. Kasi wala nang masabing ano eh, maipagtanggol ba doon sa issue.
Kaya nga, o ayan mga bata, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga, Mr. Boy, nyo nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ano kaya magiging chant ni Pastor Gibbs?
Ano ba yan?
Ano kaya yung jingle niya?
Sili! Sili!
Iba yun?
Ah.